Good day guys, ang gagawin namin ngayon ay magpapalit ng tubo guys sa ejector pump suction line ng freshwater generator. Yan guys, nilagyan ko lang muna ng hose band tsaka rubber para matakpan lang yung butas. Ngayon, tatanggalin na namin guys, para palitan na guys. Guys, tanggalin na mga bolts and nut. Medyo may katigasan lang yan guys kasi pinturado kasi yung bolts and nut kaya mahirap tanggalin. Ayan, sinawag muna namin para hindi bumagsak yung tubig dun sa topside tank. Guys, sira ko ulit para mabawasan yung patak ng tubig guys. Ayan, tanggal na namin guys. Parang wala nang laman yung tubo guys, na tubig guys. Medyo may katigasan naman yung bolt naman. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan, tanggal na namin guys. Tanggal na namin. Ayan, tanggal na. Dadalhin namin yun sa taas guys. Sa workshop. Dito na sa workshop guys. Nilagyan ko ng plans guys para sa forma guys. Miniwildingan ko po yung mga forma guys para hindi gumalaw yung plans guys. Para makuha din yung sukat ng pagpapalitan na tubo guys. Ayan, robot lang muna yan for temporary lang para sa yung plans na yan ay isa sa banda loob guys, para sa tubo na po yan. Diyan na po i-welding yung tubo. Ayan guys, lagyan muna ng apat na bolts and nut namin nilalagay para sa temporary lang po yan. Ayan.
Yun guys, nakabit na natin yung elbow pipe guys. Elbow lang yung ginamit ko dyan guys. Naka-spot ko na guys para ma-fix na yung forma ng tubo guys. Spot-spot lang muna ang gagawin ko yan guys. Spot sa gitna, spot sa front side. Kailangan maganda yung pagkaka-spot guys para hindi maiba yung formada niya, hindi gumalaw-galaw. Kasi pag naiba yung formada yan guys, pag ikinabit doon sa original niya, baka hindi pumasok yung mga butas guys. Para mapit din yung haba niya guys. Spot na naman muna guys. Spot ulit. Spot sa kabila. Spot ulit sa gitna. Tatanggalin na namin guys yung mga nut guys kasi naporma ko na yung tubo guys. Pagkatapos po yun guys, ipupulod ko na lahat yan guys. Guys, tinatanggal pa namin yung balsa nut guys.
Thank you pala sa kasama kong oiler dyan sa pagtulong sa akin. Shout out dyan kay Gerald. Yan, katukan ko na guys. Yan, spot ko ulit sa kabila. Spot kabila. Spot sa gitna ulit. Tsaka full weld ko na yan guys. Full weld ko na. Sa gitna guys. Sa kabila ko ulit, full weld ulit. Iniikot-ikot ko lang guys. Para hindi medyo mahirap mag-welding guys. Dalawang pasadas ko yan guys sa pag-welding guys. Para hindi siya mag-leaking guys. Guys, full weld na ako yun guys. Lagyan ko muna ng tukod guys para maganda yung forma ng tubo guys. Yung position niya. Patong ko lang yan guys. Yan guys. Full weld ko na rin yan yung flange sa tubo guys. Yan, welding ulit sa kabila. Bali, pangalawa ng passing ko yan ng welding guys. Yan, katukan ko muna ako guys. Guys, dahil nagsobra yung tubo guys sa flange guys, puputulin ko lang guys. Gamit tong plasma cutter guys.
Maganda pala itong gamitin yung plasma cutter sa pagputol. Medyo hindi masyado siya mainit kasi hangin lang yung tumutulak sa apoy. Ayan guys, sa kabila naman, puputulin ko guys. Sa kabila ng plants. Sumubra ulit. Pero wala pang problema yan guys. Kasi sobra lang yan. Mas maganda nga yan, nagsobra lang guys, kaysa nagkulang guys. Tsaka weldingan ko na lang yan sa loob guys. Para pulido yung pagkagawa guys. Ayan guys, may welding ko na guys sa loob. Para pamatagalan yung gamit guys, hindi siya mag-leaking agad-agad. Ayan guys, natapos ko na guys paggawa guys. Guys. At kinabit na rin namin guys. Ayan guys, nakabit na namin. Ayos guys. Thank you for